Suportahan natin Ma'am Silka Channel.
Subscribe, Ma'am Silka Channel.
Please subscribe my channel, mga palangga, at kay ReneOC at Bro Tata OC Vlog.
Subscribe, subscribe.
Hello po guys, good afternoon. Ayan, magluluto po tayo ng kangkong guys. Ayan, ginisa ko muna ang kangkong. Gisa-gisa muna tayo mga palangga. Ito po ang ating ilalagay ang suka at patis guys. Itong magic sarap. Yan, pampalasa mga palangga, magic sarap. Yan, itong sardinas. Hindi po mawawala ang sardinas guys. Pag magisa po tayo ng kangkong. Huwag mo tayo laing masagol. Napay mumho ang kuan guys. O, napay mumho ang luwag. <laughs> Napay mumho ang luwag guys. Yan, isusunod natin ang magic sarap. Ayan, magic sarap. Pampalasa ng kangkong, magic sarap. Okay, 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 okay yun ang kangkong. Guys. May sudan sa mga pobre mga palangga, madali-dali luto ang kangkong. Kangkong. Ayan, lagyan natin ng kaunting patis. Kaunting patis lang mga palangga. Ayan, lagyan ng kaunting suka. Kaunting suka lang guys. Pampawala ng langsa. Langsa ng kangkong. <laughs> Ayan, lagyan ng kaunting oyster sauce. Kaunti lang po mga palangga.
Then, isusunod ang sardinas. Ayan po guys, susunod po natin ang sardinas. Then, atong ukayon mga palangga. Ani ra na siya kasayon guys ang pagluto ng kangkong. Ani ra na siya kasayon mga palangga. Ayan, linagyan ko po ng kaunting sabaw guys. Kaunting tubig. Para hindi siya masyadong sticky po. So ayan, pakuluan muna natin. Hintayin natin kumulo. Kumulo, kumulo. Yan si Papi guys, oh. Nanluod si Papi mga palangga. Papi! Papi! <laughs> Papi! Dali na! Dali! Di ka makaon? Nak! Dali! Papi! Come here! Come here, baby Papi! Di managad. Papi! Di managad si Papi. Dali nak! Dali! Ana lang ka diha, nak? Ana lang si baby Papi diha? Papi! Dali anak! Dali! Nanluod si baby Papi. Nanluod ay oy. Yan po guys, kumukulo na po. At titikman po natin. Ayan. Masarap na guys. Lagyan natin ng kaunting asin. Ayan, luto na po ito mga palangga. Ang ating, ayan, ginisang kangkong. Ayan, luto na po guys.
Wow!
Meron po siyang sardinas. Ayan, sardinas. Di po mawawala ang sardinas guys kasi wala naman po tayong karne dito. So, ayan. Ayan, luto na po mga palangga. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, bye-bye mga palangga. Thank you for watching.
Luto na po ito guys.